Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, registration ng Duterte Youth Party List abay tuluyan ng binasura ng COMELEC.
Ang palasyo nanindigang bukas magpa-lifestyle check si Pangulong Marcos at lahat ng miyembro ng ehekutibo.
Samantala, Philippine Construction Accreditation Board or P C A B dapat pa rin daw magpaliwanag sa isyu ng umano'y accreditation for sale sa mga kontratista.
Grupo ng mga magsasaka pumalag sa pag-auction ng mga aging stock ng mga N F A rice.
Samantala, twenty pesos per kilo ng bigas kabrigada. Available na rin sa mga mangingisda pati sa mga toda at jeepney drivers.
At ang buntot ng Bagyong Jacinto magpapaulan pa rin sa ilang bahagi po ng bansa kahit nakalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon, kabrigada ng Biyernes, August twenty-nine, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, pinagtibay ng Commission on Elections en banc ang kanselasyon ng registration ng Duterte Youth Party List. Binasura ng en banc ang motion for reconsideration na inihain ngayon ng party list sa botong five one one. Batay pa sa dokumentong uh, mula sa COMELEC, nabigo ang Duterte Youth na mag-comply sa mga requirements ng isang party list kabilang na ang publication at pagsasagawa ng hearing. Sa ngayon, maaari pang umapila ang Duterte Youth pero ito ay sa Korte Suprema na. Paalalang ang Duterte Youth ang nakakuha ng ikalawang pinakamaraming boto noong nakaraang Mayo elections. Ibig sabihin niyan mga kabrigada, kung natuloy sana ang proklamasyon nila, tatlong upuan dapat ang nakuha ng Duterte Youth sa House of Representatives.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, si Pangulong Marcos handang magpasailalim sa lifestyle check. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Handa raw si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na sumailalim sa lifestyle check kasabay ng lahat ng opisyal at kawani ng Executive Department. Ito ang tiniyak ng Malacanang matapos ipanawagan ng ilang kongresista at senador na isama ang Pangulo sa pagsusuri kasunod ng kanyang direktiba na sa ilalim sa lifestyle check ang mga opisyal sa gitna ng investigasyon sa maanomalyang Flood control projects. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, handa rin daw ang Pangulo na ipabulatlat ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N bilang bahagi ng proseso. Una nang sinabi ng Palasyo na pwedeng mag-initiate ang Ombudsman sa pagkasa ng lifestyle check. At bilang isang independent constitutional body, may kapangyarihan sila na magsagawa at magtakda ng mekanismo para sa nasabing investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Senador Ping Lacson naman may sagot sa pagtanggi ng Philippine Construction Accreditation Board na may accreditation for sale sa mga kontratista. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senator Ping Lacson na imbis na itangging tuluyan ng Philippine Construction Accreditation Board ang isyu hinggil sa accreditation for sale ay mas mainam daw kung gumanap ang mga ito ng aktibong papel para tugunan ang problemang ito. Sa pagpapatuloy ng privilege speech ng senador, binanggit niya na base sa mga impormasyong kanilang napag-alaman ay merong nagaganap na accreditation for sale sa ilalim ng P C A B kung saan inaalukan nila ang ilang kontraktor na sila na nga magpoproseso ng dokumento na ito kapalit ng fee na nagsisimula naman sa two million pesos para sa mga starter. Samantala, nabanggit din ni Lacson sa interpellation sa kanya ni Senate Minority Leader Tito Sotto na may isang kontraktor ang konektado umano sa Ghost Project sa Bulacan ang nabigyan pa ng P C A B license renewal para sa twenty twenty-five hanggang twenty twenty-seven. Kaya naman muling nanawagan ng senador sa nasabing ahensya na makipagtulungan sa Securities and Exchange para labanan ang anumang anomalya sa likod nga ng substandard at ghost projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Senator, o oh, ito naman tayo sa House Appropriations Panel. Naglatag po ng mekanismo upang makatanong o makapagtanong sa budget hearing ang civil society organizations. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni House Committee on Appropriations Chairperson Mikaela Suansing na magpapatupad sila ng bagong mekanismo upang mapalakas ang engagement ng civil society organization sa proseso ng pagtalakay sa twenty twenty-six proposed national budget. Sa panayam kay Suansing matapos ang People's Budget Review, sinabi nitong maaari nang magpadala ng tanong ang C S Os para sa interpelasyon sa mga partikular na ahensya dalawampu't apat na oras bago ang scheduled hearing. Iipunin anya ang mga tanong at aatasan ng Vice Chairperson ng Appropriations Panel na nakatalagang sponsor ng ahensya o presider ng pagdinig na basahin ang mga ito. Tiniyak din ni Suansing na tutuparin nila ang pangako sa civil society partners na magkaroon ng weekly engagement o huddle kasama ang vice chairperson.
Layon umano nito na talakayin ang budget ng alinmang ahensya ng gobyerno na nais nilang pag-usapan. Samantala, binigyang diin ni Tingog Party List Representative Jude Acidre na dapat magtulungan ang gobyerno at C S Os upang matiyak na bawat pisong ilalaan sa national budget ay magagamit ng may integridad, urgency at impact. Kasabay nito, iminungkahi ng C S O sa budget review ang pag-realign ng pondo para sa flood control patungo sa sektor ng agrikultura, kalusugan at edukasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nagsagawa ng kilos protesta ang Akbayan at Youth Group sa labas ng Saint Gerard Construction na pag-aari naman ni dating Pasig City Mayoral Candidate Sarah Discaya ngayong araw. Bilang isa sa top fifteen contractors na nakakuha daw ng twenty percent ng flood control budget ay niugnay sa substandard at ghost projects, binweltahan ni Akbayan Representative Percy Cendaña ang mga Discaya dahil daw sa maling paggamit ng pondo. Dapat niyang kasuhan at ikulong ang mga mangungulimbat ng buwis ng mga mamamayan. Punto pa ni Cendaña, deserve ng pamilya Discaya na umani ng batikos ang pagyayabang daw ng yaman at luho. Akbayan nagkilos protesta dahil dyan sa harapan mismo ng construction company ni Discaya.
Tulad po nung katukayo ni Sarah D. No? May isa pa tayong kilalang Sarah D, pero may Sarah D din po na kilala dito. Talaga naman po masasabi natin na shameless yung pag-flaunt ng kanilang yaman. Para bang wala nang kakaunti at kakarampot na hiya doon sa pag-flaunt ng kanilang yaman na alam naman po ng lahat kung saan ang pinanggalingan.
Pinuri pa ni Discaya or pinuri pa ni Cendaña ang netizens na tumulong na naungkat ang umano'y ebidensya ng korupsyon ng mga contractors at public officials. Bukod pa dito mga kabrigada, nais pa ng kongresista na ibalik na ang palisiya ng paglalathala ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth or S A L N ng public officials upang mapigilan ang katiwalian.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, isang labor group suportado ang panawagang lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nakakadiri! Ito ang paglalarawan ni Bukluran ng Manggagawang Pilipino o B M P spokesperson Leody de Guzman sa nangyayaring korupsyon sa Pilipinas. Ito ay sa gitna ng issue ng flood control projects. Kaugnay nito, sa panayam ng Brigada News sa Manila kay de Guzman, sinabi niyang suportado ng kanilang grupo ang lifestyle check at unahin dito ang First Family. Aniya, dapat talagang silipin ang klase ng pamumuhay ng mga opisyal ng gobyerno at hindi lang ang iilang kaanak ng mga kontraktor.
Uh, sumusuporta ako to sa ganung panawagan. Dapat hindi lamang ang mga anak at pamilya ng mga kontraktor sa flood control, kundi lahat ng mga opisyal ng gobyerno, lalo na mga taga-kongreso at Senado. Mm. Tingnan yung style of life, life nila, mga pamilya nila. I-check din, lalo na ang Pangulo, Pangulo at uh, pangalawang Pangulo, lahat.
Samantala, nagbigay rin ng suhestyon si De Guzman kung paano mareresolba ang matagal ng problema ng bansa sa pagnanakaw ng mga politiko. Aniya, kung talagang nais tuldukan ang korupsyon, dapat ipagbawal ang political dynasty.
Eh, tingin ko baka subukan, subukan ng i-address ay yung pinagmumulan niyan mm-hmm. ng korupsyon, yung political dynasty na matagal nang ipinagbawal sa ating bansa. Mm-hmm. Kasi kakambal ng political dynasty ang pagpapayaman at ang pinaka-shortcut na paraan ng pagpapayaman ng mga politiko ay ang pagnanakaw tulad ng ginagawa nila ngayon sa flood control project.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang mga TODA at jeepney drivers abay makakabili na rin ng twenty pesos na kilo ng bigas. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magandang balita para sa mga TODA at jeepney drivers dahil simula sa September sixteen, makakabili na rin sila ng twenty pesos na kada kilo ng bigas. Sisimula ng bentahan sa limang pilot cities. Isa sa mga lugar na napagkasunduan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel at Transportation Secretary Vince Dizon ang Navotas City, habang may apat pang lugar na tutukuyin pa ng D O T R. Ayon kay Secretary Laurel, malaking tulong ito sa mga TODA at jeepney drivers lalo pat patuloy ang pagtaas ng presyo ng gasolina. Unang inilunsad ang twenty pesos na kada kilo ng bigas sa vulnerable sectors bago pinalawak sa mga minimum wage earners, magsasaka, farm workers at ngayon ay sa mga mangingisda. Tiniyak naman ng D A na sapat ang supply ng bigas para masustain ang mas pinalawak na programa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, naniniwala ang Federation of Free Farmers na wrong timing ang planong pag-auction ng libu-libong tonelada ng bigas ng National Food Authority. Una nang sinabi ng N F A na ikakasa ito sa susunod na buwan upang maiwasan na masira ang mga bigas at mas paluwagin ang mga warehouse. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay F F F National President Raul Montemayor, bagaman dapat na talagang ilabas ang matatagal nang nakaimbak na bigas, dapat ay matagal na itong nagawa. Magpapahina rin umano ang hakbang na ito sa mangyayaring import ban na magiging epektibo ngayong Setyembre.
Immediate comment namin, parang wrong timing, no?
Mm-hmm.
Dahil Kaya nga nag-impose ng import ban umpisa ng September dahil sobra-sobra ang bigas sa merkado, uh, lalo na mga imported. Eh ngayon, dadagdagan pa nung old stock ng N F A, parang it defeats yung purpose ng import ban.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nagbabadya na naman ang panibagong round ng aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo sa unang Martes ng buwan ng Setyembre. Sa pagtataya ng oil industry sources, matapos ang apat na araw na trading ay maaring uh, price hike ang magiging paggalaw sa lahat ng oil products. Sa diesel, merong inaasahang walumpung sentimo hanggang isang daang piso, piso sa aumento kada litro. Meron namang uh, forty sentimo at uh, animnapung sentimo na posibleng dadagdag sa kada litro ng gasolina, habang thirty sentimo naman hanggang fifty sentimo sa kada litro ng kerosene. Ilan sa tinitingnang dahilan ay ang malaking pagbaba sa inventaryo ng Amerika, pati na rin ang uncertainties sa panibagong taripa ng U S sa ibang mga bansa. Inaantabayanan din ng movements at developments ng Russia-Ukraine truce na sinamahan pa ng Amerika. Samantala, meron pang isang final trading day ngayong araw, kaya meron pang ulit isang estimates na ilalabas bukas araw ng Sabado. Kapag nagkataon mga kabrigada, eto na ang ikatlong linggong sunod na aumento sa gasolina, habang ikalawa naman sa diesel at kerosene. Araw ng Lunes, ilalabas ang official price adjustment habang magiging epektibo naman ito sa araw ng Martes.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang bilang ng mga individual na apektado ng habagat at bagyong Jacinto lumobo pa sa higit one hundred forty-three thousand ayon yan sa N D R R M C. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Lumobo pa sa one hundred forty-three thousand seven hundred nineteen ang kabuuang bilang ng mga individual na apektado ng habagat na pinalakas ng Bagyong Jacinto. Batay sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, katumbas ito ng twenty-nine thousand seven hundred three families mula sa Calabarzon, Mimaropa, Regions five, nine, twelve, Caraga at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Pinakamaraming naapektuhan ang naitala sa B A R M kung saan mahigit isang libo katao ang nananatili pa rin sa mga evacuation centers. Sa ngayon, may limampu't apat na lugar pa sa rehiyon ang apektado ng pagbaha, habang mahigit apat na raang kabahayan ang naiulat na bahagyang nasira sa Zamboanga Peninsula dahil sa masamang panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, tuluyan nang nakalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Jacinto kaninang umaga. Ayon sa PAGASA, kaninang alas otso ng umaga ay huli itong namataan sa layong pitong daan pitumpu't limang kilometro kanluran ng Dagupan City sa Pangasinan. Sa kabila nito mga kabrigada, meron pa rin inaasahang mga kalat-kalat na pag-ulan ngayong weekend. Sabi pa ng Weather Bureau, may tsansa pa rin ng isolated rain showers dulot din ng southwest monsoon o yung hanging habagat. Kabilang sa mga lugar na nasa ilalim ng heavy rainfall outlook ngayong araw hanggang bukas ng tanghali ay ang sa bahagi po ng Palawan. Sa ngayon, wala nang minomonitor na anumang sama ng panahon sa loob ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.